Diyan, diyan, ang ganda naman ng manok mo, may hikaw pa.
Jeprox yan, sir.
Jeprox, ayan mga boss oh. Pakita ko sa inyo. May hikaw pa oh. Ayos to ah, dalawa pa.
Serama yan, boss.
Si Rama, ilang taon na to?
Mga sa two years old na yan, boss.
Dalawang taon na. Ganda katawan ah. Mahaba na rin yung tayod oh. Magkano mo binibenta to?
one K na lang, boss.
Isang libo. Ito mga boss. Chabo. fifteen thousand pair. Yun. Hop, nahulog! Oy! Na-shoot! Na-shoot!
Oh, maganda lahi nito. So, ito, nanay, tatay nito galing kay, direkta kay Boss Jaime Lim. Galing na din sa breeder. Ayan, boss.
Ayan, mga kursunada niya. Anong tawag sa kulay na yan?
Yung ganito kasi pag sa, sa ano, negro eh. Pero ngayon kasi, yung mga ganito, tinatawag nila Black Eagle.
Black Eagle ang tawag.
Oo, yung, yung tawag nila sa kulay.
Kaya magandang kulay ng kalapate oh.
So, yun, yun ang tatay nito, yun nga, Jaime Lim. Tapos yung nanay, uh, pure na, uh, tawag dito, Koopman.
Magkano naman?
eight hundred, boss.
May binibenta dito, mountain bike, Merida ang brand. Magkano sir? four five lang. Panalo sa four five to oh. Mountain bike, Merida ang brand. four five lang oh. Naka Shimano, hydraulic brakes, tsaka Altus. twenty-seven point five ang gulong. Napakamura, four five. May mga bata dito oh.
Pare ah.
Boy, sarap na ang tulog nyo dyan ah.
Opo, sir. Kagabi pa po kami dito natutulog, sir eh. Hinihintay po kami vlogger.
May hinihintay po kami vlogger.
Sinong vlogger?
Kahit sino lang po.
Kahit sino po.
Kahit sino.
Opo.
Wala naman po kami dinaramdaman.
Na
Ilang araw na kayo dyan? Kagabi lang.
apat, limang araw na kami.
Pero taga dito lang kayo. Sa...
Balot po kami, sir.
Saan?
Balot po. Balot po.
Balot.
Sa Tondo?
Opo.
Opo.
Pinalayas po kasi kami.
Ah, naglayas kayo.
Opo.
Pinalayas po.
Hindi, pinalayas po.
Ayos tayo space nyo dyan ah.
Oo, wala pong ano dito. Init po.
<laughs> Safe na safe, no?
Nag po.
Opo.
Pero nagwawalis po kami dito pag bukas po to.
Minsan-minsan.
Tsaka parking.
Opo, paparking po kami.
Ah, ganun ang diskarte nyo.
Opo.
Eh, lagi, napapawi kami, kaya lagi kami may dalang ano, pang ano lang po namin, baka ma, ano kami.
Self-defense.
Opo, ito po.
Oo.
Baka, pero hindi po namin nilalabas-labas to.
Pang ano lang kung sakaling may mga rusunado sa inyo, no?
Oo. Oo. Para pag may umano sa amin,
Safe po kami.
lalaban na.
Ilan taon na kayo?
quinse na po ako.
quinse, mga bata pa.
Katourse po ako.
Ito, fourteen. Parang mas matanda ka. <laughs> Ito, fourteen.
Opo, quinse na po ako. Baka ako sinadaan kami dyan.
Oo nga eh.
Mahirap na. Wala kaming ano. Ayun, mas maganda. May dala kami para maganda yung laban at bakbakan namin. At sakaling nagayang patayan, eh, laban ako dyan.
<laughs>
Eh.
Sige, magbablog muna ako.
Sige po.
Tignan ko kung may ano ako. Pang food trip.
Sige po, sir.
Ito lang barya ko eh. twenty lang eh.
Sige po, sir.
Ha?
Sige po, sir. Thank you po.
Salamat po.
Sige, sige.
Maraming salamat po.
Oh, shout out. Wala kayong gustong i-shout out.
Shoutout nga pa pala kay ano, kay Kuya.
Shout out, shout out ko po kay Kuya.
Maraming maraming salamat sa iyo, ya.
Shout out, maraming maraming salamat po. Binigyan niya po kami ng biyaya.
Ayun lang, maraming
<laughs> Wala akong barya, yan lang eh.
Sige po.
ayun lang po, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Kuya, ingat kuya.
Okay, sige.
Thank you po, ya.
Okay, kamusta mga boss? Araw na naman ng Sabado, nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ulit akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, six forty-five. Shoutout nga pala kay Kuya Jun Yabut. Laging nakatutok sa channel natin. Maraming salamat po sa suporta nyo. Kuya Jun Yabut from San Francisco, California. Always present yun eh. Oh, ba't sumunod kayo? Babalik ako dito. Tama kayo?
Sige na, sama tayo. Tara, Per.
Dami ng tao sa loob mga boss oh. Diyan ang Tiangge. Sa mga bago lang sa channel ko, Sabado at Linggo, may tiyanggian dito ng mga hayop. Agahan nyo, mga seven, seven hanggang ten. Good morning!
Ganda umaga, pre.
Wala kang ibon ngayon? Wala kang dala?
Eh, may dala ko pare sa Paris na African eh. Baka pumunta yung buyer.
Ah, may kausap ka.
Dinala ko ngayon. Meron.
Ayos.
Pero may isa akong Persian sa bahay, hindi ko dinala.
May ano?
May isa akong Persian sa bahay, pusa. Sa bahay, isa.
Persian. Malit pa.
Medyo malaki na, boss.
Dapat dinala mo para na-vlog natin.
Kaya eh, gusto kong, gusto kong alagaan, pero gusto mabenta ni misis, eh, ayoko, ang ganda eh. Sabay babae.
Babae, no? Pwedeng i-breed, no? <laughs> Pwede.
Ako, sa lugaw.
Oo. Napakasipag talaga nito. Mga boss, ito. Naka-bike to. Nag-iikot-ikot. Saan ka nakakarating? Minsan nakikita kita sa dalandanan eh.
Isa, Tagalag, Kalong, lahat. Basta ikot sa Yema Pastillas, sa Silog.
Ang dala niya, pastillas.
Sa Yema.
Dati wala pang bike. Naglalakad lang siya.
Ngayon, kaya ko bike na. Pero ngayon, sa Pasilog, meron ako magahan.
Ano ba pangalan mo?
Ah, uh, Ruel Pantaleon.
Roel talaga pangalan mo. Ang tawag kasi sa'yo, Yema eh, di ba?
Ruel, R U L. Yema Boy na Bansagan.
Yema Boy. Ngayon ko lang nalaman pangalan mo. Roel pala. Sige.
Yo.
May binibenta dito, mountain bike, Merida ang brand. Magkano, sir? four five lang. Panalo sa four five to. Mountain bike, Merida ang brand. four five lang oh. Naka Shimano, hydraulic brakes, tsaka Altus. twenty-seven point five ang gulong. Napakamura, four five. Nanalo to. Pabenta lang, kuya.
Hindi, kapatid niya.
Ha?
Sa kapatid.
Sa kapatid ni kuya. Kaya lang, dami ko ng bike eh. Mura sa four five yan. Makinis pa yung frame oh. Bago pa yung gulong, Maxxis. Disc brake yung likod oh. Naka ano pala to oh. Yung hubs niya ano? Tawag dito. Torpedo.
Yan yung maingay, yung maingay.
Contact number kuya, meron ka? Wala. Sayang. Kung wala akong bike, kukunin ko to. Napakamura eh oh. four five lang.
Ito, nabili ko lang kaya para ko.
Kuya Boyet, good morning.
Oy.
Kukunin mo?
Hindi, nabili ko nga lang to, P B C eh.
B B C, Cavite.
Hindi. Napakamo ko yung Cavite, yung binag mo ko.
Napaamo mo.
N D R.
Magkano mo nakuha to?
Piso.
Sandaan. Katulad nung nakuha ko nakaraan. Ganito kulay.
Oo. Oh, Nag-check it. Nag-check it daw dyan.
Magkano dito kuya?
Ano picture eh?
Magkano? Sandaan na isa. Ganito edad ng nakuha ko hapon.
Lima yan kahapon eh. Kanina ano yan eh, nakuha na agad eh, lima. Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Sandaan na isa.
Ganito yung mga nakuha ko kahapon sa Bocaue. Ganitong edad. Magkapatid. Ganda turuan. Tapos yung sa baba, pares na, magkano? Magkano? Sandaan din. Ayun mga boss, binibenta. sixty isa. Ayun o.
Barako to sa.
Babae yan sa.
Black Velvet.
Babae yan sa.
Ang babae.
Magkano mo nakuha? one fifty.
Babae. Babae. Ay, sising na isa.
Daan lang ako dyan, boss.
Pure Chabo. Thai Chabo, oh, fifteen.
Chabo. fifteen K.
Oh.
Ito mga boss. Chabo.
Sabot.
fifteen thousand pair.
Saan bumili?
Ito yung kapares.
Laki pa naman yan. Ito yung pati mo. Lapag mo dyan. Lapag mo dyan siya para ko yung
Nandito pa rin yung mga chihuahua ni Boss Marvin.
Yan, oh. Baka mahulog, oh. Ang bilis, oh.
Oh, pagbaulog.
Playful. Ah!
Kunin mo.
marot.
Babae ito. Long coat.
Babae, lalaki, eight thousand lang isa.
eight thousand lang mga boss. Baka interesado kayo.
Playful yan.
Ito malikot oh. Maganda to, quality yung chihuahua ni Boss Marvin.
Ay! Mahulog!
Ito eh.
Marot.
Sige, bitawan mo. Maganda rin yung babae oh.
Marot. Mahulog! Mahulog!
Walang bagong kalapate si ano eh, Boss Marvin eh.
Four lang, kaibigan. Four lang.
Ito pa rin yung mga napakita ko sa vlog. Pati yung mga manok niya. Mamaya ata may dadaling Modena sa kanya. Titingin ako ng Modena. Kuya Marvin, banggitin mo nga ulit yung contact number mo. Baka may gustong bumili ng chihuahua mo.
Ay, oo. zero nine six eight, two nine eight, five seven four four. Oh, meron pa tayong natirang three pairs, ha. Baka lang gusto nila ng ano. Oh, ito.
Ay, tumatumbling.
Ano natin, ha.
<laughs>
Mga gusto lang nila, eh.
Yun. Oh, mahulog, oy! Na-shoot! Na-shoot! Parang ano, bowling lang ah.
Ay, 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 ay.
Na-shoot. Boss Marvin, magkano ulit yan?
Ah, benta natin ng ano, two five na lang partner.
two five ampere. Sakto ah.
Parlo roller. Ah, mabilis sila mag-shoot sa mga butas. <laughs>
Na-shoot mo nga agad eh. <laughs>
one six per proven.
Shih Tzu yan.
Oo.
Kaya mga boss, binibenta four thousand.
Bayan.
May bawas pa kuya.
Hanggang tatlong libo.
Hanggang tatlong libo. Lalaki ba yan?
Lalaki.
Lalaki mga boss, Shih Tzu. Hanggang three K binibigay ni kuya. May contact number kayo? Ah wala, sayang no. Sige po, salamat. Eh mga boss, andito si Ace. Galing pang Marilao. May dala siya mga kakatil. Hinanpid mo lahat yan?
Ito lang, ito lang.
Ah, itong isa lang.
Ito, proven pair na to.
Itong, itong pair magkano?
Lutinohin, tapos one six ko na lang, na out, negotiable. Pair na yan, proven pair.
Napaitlog mo na.
Oh, first clutch.
Ayan mga boss, one six pair. Tapos ito namang hinanpid mo,
Ito, bigay ko two five na lang.
two five. Pero na ano na to, free flight.
D N A. Ah, na-pre-flight ko na to isang beses sa commercial memory. Ah, may kawayan.
Ayan mga boss, oh, two five lang binebenta.
Naka pre-roam lang to sa bahay.
At D N A niya,
Babae.
hen. Ayan mga boss, baka may naghahanap sa inyo.
Si Dieter na to, si Dieter.
May sing-sing oh.
Ah, may sing-sing na yan.
Pwede ba natin hagis dito? Hawakan ko, hagis.
Ah, busog kasi yan eh. Pero testing natin.
Ah, busog.
Busog kasi yan.
Kapag uh, busog ang ibon kasi mga boss, mahirap pasunurin eh.
Ah, oh, mayroon pa sunurin.
Hindi, ano, ayo. Ayaw nga ano. Pakita ko lang. Ayun oh, bumalik kay, kay Ace. Ace, contact number mo. Baka may mga gustong bumili.
Ah, sige, sige. Ah, zero nine zero seven, one three five, nine seven three four.
Ayan mga boss, kontakin nyo na lang kung kursunada nyo. Thank you, Ace ah.
Eh, bawas pa yan. Sige, sir.
May bawas pa daw. Nandito si Jan Jan, no? Followers natin. Jan Jan, ang ganda naman ng manok mo, may hikaw pa.
Jeprox yan, sir.
Jeprox, ayan mga boss oh. Pakita ko sa inyo. May hikaw pa oh. Ayos to ah, dalawa pa.
Serama yan, boss.
Si Rama, ilang taon na to?
Mga sa two years old na yan, boss.
Dalawang taon na. Ganda katawan ah. Mahaba na rin yung tayod oh. Magkano mo binibenta to?
one K na lang, boss.
Isang libo. Barako, si Rama yan oh. Mabait din oh.
Hindi siya mailap. Sabagay ang mga Serama naman maamo. Basta lagi nyo lang hawakan. Maganda to ah. Maliit lang din siya oh.
Bawas pa naman yun, boss.
May bawas pa naman.
Pag ikaw kumuha. <laughs>
Kailangan ko kasi babae, meron na akong dalawang kak eh. Pero ito kasi matured na eh no. May hikaw pa.
Sinamahan mo ng babae ito, asawa na agad to.
Alaga mo yan.
Alaga ng chewing ko, pinapa, pinapabenta lang.
Papabenta lang.
Hindi na kasi masikaso eh.
Pag-isipan ko muna. Pag-isipan ko. Dalawa lang kasi cage ko.
Ah, ito, nakasanay lang to, nasa, nakatali sa labas.
Ah, nakatali lang yan. Ganda rin. Pag-isipan ko, anong contact number mo pala?
zero nine nine three zero nine nine three two seven zero zero one one three.
Isa pa, isa pa. Ayan mga boss ko, kung kursunada nyo tong Serama niya, kontakin nyo na lang. Yan lang dala mo?
Meron pa doon, Texas. Yung lalaking bitbit ko kanina.
Texas. Mm.
Tatlong taon na mahigit.
Yung nakaraan pinakita ko, yung three hundred, nabili na.
Nabili na, boss. Yung isa may bago.
Ah, may bago. Mamaya pakita natin ah. Ano rin yan? Serama rin yan?
Ano? Condor na Serama.
Ano?
Condor Serama.
Condor? Magkano yan?
seven hundred, boss.
Ito mas mura.
Medyo, medyo may love lang.
seven hundred.
Kinuha niya, one five fifty.
Kulit tong batok niya, no? <laughs> Para ano? Para ano? <laughs> seven hundred, may bawas pa yan, siyempre.
Meron, boss.
May ganyang manok eh, yung matangkad.
Oh, Condor. Condor pa rin tawag.
Ah, crossbreed siya. Ito yung anak ni Tatay Fredo.
Dala tayo, Japanese Spitz. Oh, ayan, lalaki.
Japanese Spitz.
Ayan, pure to, mga boss.
Male.
three months, three months, boss.
Magkano?
Kahit four, four K na lang, boss. Ayan, may tawad pa naman. Ayan.
four thousand. Japanese.
Japanese Spitz.
Contact number mo, bigay mo.
Ayan, zero nine one six, seven three six, zero six one five. Ayan, boss, pakicontact na lang ako.
Taga Tondo siya mga boss. Sige Dime, thank you.
Po, salamat, salamat, kuya.
Bali ito magkano?
three K po namin binibenta, pero negotiable pa po.
three K mga boss. Anong pusa pala ba?
Persian po, pure.
Pure Persian. three K mga boss. Negotiable pa.
Apo, lalaki.
Lalaki mga boss. Ayan, kunin natin yung contact number. May contact number kayo?
Sa kanya po, sabi mo.
Sige, banggitin mo na lang. Baka may mga gusto bumili.
zero nine four six, five one two, four five four three.
Pakiulit nga.
zero nine four six, five one two, four five four three.
Taga saan kayo?
Ah, taga Q C po.
Q C pa. Ayan mga boss, kontakin nyo. May bawas pa sa three K.
Maganda po yan pag lumaki. Malalaki ang lahi ng itim nila eh.
Oo, ganda nga oh. Sige, maraming salamat ha.
Thank you po.
Ang ganda kasi pre, no?
Yan, pili yan.
Marami nang tumingin dito. Ikaw na lang hinihintay.
Ganda pa, no, pre, no?
Tay, magkano ba binebenta?
Test na nga eh.
six hundred daw eh.
six hundred pares na.
Ikaw, pre, ikaw na, baka kaya mo na, pre.
Ganda ng kulay oh.
Oh, parehas dilaw, no?
Mali sa lahat. Paa, lahat, lahat.
Hmm, maayos talaga.
Ano, sanay ka sa kanya.
Ay, kaya lang eh, within pa yung budget ko, kuya, tsaka titinda ko rin eh.
Titinda rin niya eh.
Ibenta mo na siyete. Baka siyete sa kanila.
Baka daw kaya pang pag-usapan sa six hundred.
Sige, sige, sa Jollibee. Doon tayo sa Inasal. Ah, sa Kabambigan. <laughs>
Patro lang ako, sir, eh.
O, four.
Pwede naman.
Bebenta ko pa rito eh.
<laughs>
Stop naman ako roon.
Mainitan pa ako. Kayo, pwede na umuwi, no? Ako, magbibilad pa ako.
Hindi. Hanggang ala, ang ako nagsasara rito eh.
<laughs> Ayun yung budget ko, sir.
Francis! Magkano isa, Francis?
one five, sir, pag uh, nilahat, isang libo.
Pagkalahatan, isang libo. Pagka isa-isa lang, one five. Puro lalaki to, ano?
Oo nga, sir, eh.
Ayan, puro lalaki, oh, yung ilong kulay blue. Pero maganda katawan.
Oo, magaganda ang hipo niya, sir. Ito rin. two K ang pares ko.
Proven na yan.
Hindi pa, sir?
Banded. two K.
Emerald.
Emerald yan. Itong isa.
Tsaka ano, parehas lang, sir, eh. Oh, one K to pag ano.
Pagka isa, one K. Francis, contact number mo.
Wala, sa'yo na lang, Sir Peter.
Ba't sa akin?
Oo nga, pag nagkita tayo, no?
Mamagat yan, eh puro.
<laughs> Sige, sige.
Dito lang ako, no? Sa mga Tianggian, no?
Hanapin nyo na lang si Francis.
Sa Tianggian.
Madali na mahanap yan. Yung buhok niya, dreadlocks.
<laughs> Malabon, tsaka Obando. Wala ka nung Obando, pre.
Wala eh. May ano dito, forty-five days na sisiw. twenty-one. Ilang araw pa lang? two days pa lang. twenty-one. forty-five days. Ayan mga inahin.
one fifty lang po isa.
one fifty isa.
So, hindi ko mapaya pare pagka ano, balik mo sa akin pagka hindi lumaki. forty-five days, twenty lang yan. two days.
Mga boss, sa mga naghahanap ng quality na kalapate, nandito si Carlo, sa kanya ko nabili yung una kong kalapate. Carlo, good morning.
Good morning, boss.
Anong dala mo ngayon?
Ayan, so meron tayong apat dyan. Uh, dalawang bata, dalawang breeder.
Itong hawak mo, ano yan?
So ito, ano, ah, uh, di ko napapakita yung ring number, pero ang, ang naka-club ring siya, K F P R.
Ah, sige.
So North Caloocan to eh, alam ko eh, pagkakaalam ko.
Anong kulay yan?
Ah, uh, ang tawag kasi dito, ano eh, pied na kasi yung ganito eh, blue bar o pied.
Pied na. Hen kaya yan, hen?
Hen, possible hen nga.
Maliit eh, no?
Uh,
Ah, club ring.
so, ayan yung isang ano natin, club ring. Kasi ito may na,
Pero magkano mo in-out yan?
ito boss, kahit five hundred.
five hundred mga boss.
Ito, medyo mataas tayo rito kasi maganda.
Itong itim.
Oh, maganda lahi nito. So, ito, nanay, tatay nito galing kay, direkta kay Boss Jaime Lim. So, galing na din sa breeder. Ayan, boss.
Ayan, mga kursunada nyo. Anong tawag sa kulay na yan?
Yung ganito kasi pag sa, sa ano, negro eh. Pero ngayon kasi, yung mga ganito, tinatawag nila Black Eagle.
Black Eagle ang tawag.
Oo, yung, yung tawag nila sa kulay.
Kaya magandang kulay ng kalapate, oh.
So, yun, yun ang tatay nito, yun nga, Jaime Lim. Tapos yung nanay, uh, pure na, uh, tawag dito, Koopman. So,
Magkano naman?
eight hundred, boss. Ay, pakita mo yung, yung itsura, boss.
Ayan mga boss. Pakita natin yung ano. Saan ba tinitignan ng mga nagkakalapate? Sa mata?
Mm, mata, itsura, hipo. Hipo ng ibon. Yan. Saka syempre, yung pinanggalingan din ng ibon.
Yung pinanggalingan syempre.
So, ito kasi na ano ko, nakita ko yung magulang. So, naka-personal ni, ano, ni Jaime Lim.
Ah, uh, makita niyo yung magulang nito kaya talagang alam mong quality. Kaya mga boss, baka kursunada nyo eight hundred niya binibenta to. Dalawa lang ang club ring.
Oh, dalawa lang. Tapos, ito,
Blue bar.
home ring lang. Pero, ah, hindi, ito pala, P F C.
P F C.
Oo. Hen.
Ayan, ang ganda rin naman to.
Ayan, P F C.
P F C twenty twenty-five.
So, yeah. Galing din sa breed, uh, breeder din galing to. So, nakakuha natin. Ayan yung ibon.
eight hundred na lang din.
eight hundred. Hen din.
Ayan. So yung black, kak yun, kak.
Oh, yung isa lang bakak.
Oh, yung ano, yung itim.
Yung tatlo puro hen.
Ah. Uh, bali tatlo pala yung ano ko, labring ko. Ito, ito, ano lang to. Ah, uh, comring lang.
Ito yung grisel.
Ah. Uh,
Magkano?
four hundred pwede na yan.
Ito pinakamura mga boss, four hundred. Ayan.
So yung ganito, ang tawag, ang kulay nila, Alphonse eh. Almond pala.
Almond.
Almond ang kulay.
Hindi grisel.
Hindi, meron kasing mga iba-iba kasi ang kategory ng grizzle eh. May merong black grizzle, tiger grizzle.
Oh, ay iba-iba rin.
Oo. Ayan, yung mga ganito, na ano siya sa almond.
Almond. Kaya mga boss, baka kursunada nyo yung mga binibentang kalapati ni Carlo, no? Kontakin nyo na lang siya.
Oo, boss. So, yun, contact number ko, zero nine four seven, eight three seven, four zero four seven. Ayan. So, kung ano, chat, message nyo lang ako, pwede kayo mag-loop visit sa akin para makita nyo rin yung ibang ibon ko sa bahay.
Pwede natin pakita yung account mo para makita nila.
Uh, Facebook page.
Oh, yung Facebook para madaling mahanap. Pwede mag-loop visit. Ay, minsan pala, i-vlog ko yung ano mo.
Love.
Oh.
Sige, sige, sige. Para
I-chat mo ako. Magkalapit lang naman tayo eh. Ilang ibon ba meron ka doon?
marami ako ron, boss.
Ito yung Facebook ko ah.
Ah.
Message mo ako.
Wala kasi akong load eh, pero ito yung pangalan ko sa Facebook. Ayan.
Kaya mga boss, John Carlo, hanapin nyo na lang. Hindi makita eh. Okay Carlo, thank you ah.
Thank you, boss.
Wala kang gusto i-shout out.
Ah, wala naman, ano lang, ah, ingat lang lagi sa ating mga followers.
Thank you.
Thank you, thank you.
Iya ano mo to, iya handfeed mo. I-pre-flight mo din. Pwede to no, pre-flight. Ring neck dub, binigay kay tropa. Binigay ni Jetro. Nasaan na ibon mo?
Nabili na po.
Nabili na. Oh. Mga boss, ito yung kaninang na-vlog ko na four five. Ngayon bumaba na, magkano na lang? three five na lang daw oh. Panalo to. Kuya, ano yan? Serama? Magkano isa?
Tatlo na na.
Magkano?
One two yung pares.
one two pagka pares. Pagka isa lang.
Dahil gusto ko yung pares eh.
Babae ba to? Lalaki?
Laki.
Lalaki, no? Nangit, nangitlog na sa inyo to.
Di pa, ngayon pa lang yan. Parang tatlong buwan pa lang yan. Tatatlong buwan pa lang.
one two pagka pares.
Oo.
Sige kuya. twenty-seven. Ayan oh. Panalo to. three five na lang oh. Nakasimano lahat eh. Preno, shifter, yung crank. So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Hulong Duhat. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Wala si Boss Marvin, umuwi. May hinihintay ako sa kanyang ano eh, picture na Modena. Tagal bumalik eh. Alas nuwebe na oh.